Ang fuel subsidy para sa mga public utility vehicles sa susunod na linggo. Ito ay sa gitna ng ika-anim na sunod na oil price hike na ipinatutupad ng oil companies. Si Karen Villanda sa report.
Sa ika-anim na linggong pagtataas ng presyo ng produktong petrolyo, higit piso ang itataas sa kada litro ng diesel at gas. Kaya naman sa gasolinahan sa Commonwealth, pila-pila na ang mga naghahabol na magpa-full tank.
Nagkarga kahit papaano.
Mahirap din, lalo na pagkabitin sa budget. Eh, yung yung sahod mahirap pa pataasin eh, pero yung mga ganitong pang-araw-araw madaling tumaas.
Kabi-kabila na ang inihahaing petisyon na taas pasahe ng mga jeepney operator. Ang mga korporasyon naman ng modern jeep, pinipilit pang pagkasyahin ang kanilang kita. Di kasi tulad ng mga traditional na jeep na boundary system, obligado silang magbigay sahod sa kanilang mga driver na aabot sa one thousand hanggang one thousand two hundred pesos kada araw. Bukod pa dito ang inihuhulog sa benepisyo ng mga tsuper, pambili ng spare parts, pambayad renta ng terminal at amortization sa modern jeep na aabot sa thirty-five thousand pesos kada unit sa kada buwan.
Sa katotohanan po ma'am, uh, umaasa na lang po kami na one of these days magro-rollback po, pagkakaroon ng magandang rollback. Pero for the meantime, uh, wala po kaming choice kundi i-survive po kung ano po yung, ano, yung kasalukuyang sitwasyon. We also rely on kung mayroon man po kaming maliit na savings sa mga nagdaan, nagagamit po namin. So, yun po talaga yung nangyayari. But uh, in the long run po, kung patuloy po ito, magpapatuloy, uh, talaga pong magsasuffer na yung operations namin.
Tiniyak naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na nakahanda na ang fuel subsidy sa mga public utility vehicle. Katunayan, sa inilabas sa guidelines ngayong taon ng L T F R B para sa fuel subsidy, makakakuha ng mas mataas sa ayuda ang mga modern jeepney na nasa sampung libong piso kumpara sa six thousand five hundred pesos lamang sa mga traditional na jeep, paliwanag ng L T F R B.
Yung pong kasi sa modern jeep, yung operational cost nila, kasi ito pong modern ay uh, may amortization cost sila. Kumbaga aside from the fuel, ay may mga may binabayaran sila sa bangko, kaya mas um, mas uh, tinaasan ng konti yung kanila pong fuel subsidy.
Makakakuha rin ang mga bus, U V Express, tricycle driver at food delivery riders. Target ng L T F R B na maibigay ito bago matapos ang buwan ng Agosto.
Kino-complete lang yung requirement with the D B M para ma-release na po yung fund. But other requirements na medyo ready na yung mga documents.
So pag nababa na po yung fund sa D O T R, uh, hopefully ang target nga ng D O T R and L T F R B is before the end of uh, August, ma-implement na po ito.
Layon na maibigay ang Pantawid Pasada Card sa mga nangangailangan na tsuper. Maari ring ireklamo sa L T F R B ang mga operator na hindi magbibigay ng ayuda sa mga driver at padadalhan sila ng show cause order. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.